Hello guys, netaron guys, magtuba taglakatan guys. Tanawan niyo guys kung unsaon pagtuba ni guys. Na tubo na to ni guys kay nadaot naman ni sige kuan. Sige nang ituba na to guys oh. Ituba. Bagong sundang guys. Na diri. Para di ni siya makuan guys, para dili dili siya malata ang bunga. Diri siya tunga-tunga putdon. Na guys, tanawa. Tanawan niyo guys ha. Putdon na to. Oh. Para ang bunga guys, para ang bunga di malata ba. Ingana na pag sekreto pagputod. Tapos nagbitay naman na siya guys. Ato na lang hawidan pagputod. Na di. Guys. Ah. Gwapa kayong lakatan guys. So gwapa kayong lakatan.